Ayan, ayan, ayan. Ayun, ito, malaki to. <laughs> Nakadali ka boy ngayon, boy. Laki to. Laki. Oh, laki oh. Laki, laki. Laki, panalo ko boy. Ah, ngalang-ngala.
Panalo.
Natay tayo nito. Sana Ay, ang laki.
Hawakan na, na.
Wala ko panalo. Kailangan maglalarga-larga to eh. Si Roderick.
Kasama din ang lagay.
Oh, grabe, ang dami na pala. <laughs> Grabe. <laughs> Ang dami na pala. Huli, ala. Ala, ala, laki, laki. Ay, ang laki. Boy, ang laki, boy. Ayan mga toy, oh. Ah, grabe, ang laki, oh. Ah, ang laki rin, boy. Ayusin mo, boy, ayusin mo. Ah, simple-simple na lang umarvest, ah. Ay, yung akin din. Yung akin. Yun, ayan na. Malaki. Yan, nadali rin kita. Sa wakas. Ang daming anglers mga toy. Oh.
Lang yun, doon sa Tau-Tau. Hindi mo nakahuli itong isa ko to.
Ito, taw-taw lang talaga sa kalam. <laughs> Sa gilid-gilid lang talaga mga mamaw. Ah, ito yung papasok mga kachoy. Yan. Yan. Yan, sa mga nagtatanong mga toy, ito yung papasok doon sa fishing spot natin, no. Eskinita kung tawagin to. Ah, lumaki na to. <laughs> Yun, doon tayo sa may banda doon, sa bandang pakaliwa, dulo. Yan mga toy, bali dito na tayo sa ano, sa fishing spot. Ay, hindi ba pala to yung fishing spot natin doon mga toy. Doon pala tayo, doon sa fishing spot na yun mga toy. Pero dito mga toy, maganda na rito. Yan, ang ganda niya, no. Yan ang fishing spot natin sa nagtatanong mga toy. Yung mga pupunta rito mga toy, magpaalam daw kayo kay la kuya dito. Yan, pero na yan, magparking tayo dito yan. Oh. Yan, oh, may parking dyan. Yan, mega love shoutout kachoy boy, mega love shoutout. Good morning. Yan.
Morning, mga ka-fishing.
<laughs> Yun. <laughs> Tara, tara. Kakawa na, sir?
Wala pa eh, karating lang.
Ah, karating lang po. Boss. Good morning, good morning, boss. Parang si ano yan eh. Si Kachoy Rodolfo yun ah. Si Rodolfo, ikaw pala yun. <laughs> Hindi mo kasama si Miss mo? Si Kachoy ano? Ay na. Nanganak na?
Oo.
Wow, ano? Ha?
3 months na.
Wow, congrats. So yun mga toy, dito na tayo sa fishing spot natin ah. Yan, congrats rin yan. Kasama natin si brother, si Papa. <laughs> Congrats kay. At maraming salamat sa mga lahat ng sumusuporta sa ating channel. No? Good morning, good morning at silent viewers natin. Tara, tara, let's go mga toy. Harvest tayo. Ayun mga toy. Hagis na natin tong ano natin, taw-taw. Ala, tinatakbo na. Siya na yan. Oh, sabi ko sa'yo, huli. Oh, di ba? <laughs> Ulan, oh. Yan, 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 yan. <laughs> Manok. <laughs> Taw, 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 taw ka lang. Oh! Ay, ay! Bakit ganito? Hindi kita ini-expect ngayon. Magga-gloves pa lang ako. Kinagat mo na.
Ah, lintaw na din eh. Naglapad na pala na dali ka ate.
Uy! Grabe, lalaki talaga doon. Lalaki mga tita talaga sa kabila. Doon sa may bandang gilid. Sige nga si ate.
Sa?
Doon. Bandang kaliwa natin.
Ay.
Pinutol na naman. Yan, nadali rin ta.
Yun.
Sa wakas. Yun. Ha, good size na to mga tayo. Thank you Lord. Umpisa na to. Oh, nakaano ka na? Tatlo? Dalawa. Pangalawa ko na to mga tayo. Pangalawa na ni Kachede. Yung unang huli ko, walang video. So ngayon, ito na. Baka na natin ito. Umpisa na to. Uy, nawala na naman. Nawala yung taw-taw ko. Saan na? Jesus, Ginoo.
Oh.
Oh. Ay, ang dami mo na pala ang huli. Ayan, tinakbo na naman, boy. Oh. Wala, nawala na naman isa.
Ano?
<laughs> Oh, yan na naman. <laughs> Wala, ay, sus, laki, oh.
Sayang, laki.
Ala, ay sus, laki oh.
Oh, kasi nakakawala. Pagka nakakawala.
Maliit kasi yung kawil, you know?
Malaki pag nakakawala, boy.
Hindi nakalubog, oh.
<laughs> Umpisa na naman.
Lubog mo!
Saan yung guys?
Katyoy, Rodolfo, saan ka na? Ba't ka umalis? Yan, malaki, boy. Ala, boy, si boy naman, oh. Yan, boy, oh. Laki. Ah, grabe, oh. Yan, boy. Dito. <laughs> Tinakbo na.
Ginagawa mo.
<laughs> Ay, nako. Mag-i-enjoy si Kachidil dito, mga promise. Yan. Shoutout sa lahat ng FGI family, no. Tara na, mga kachoy. <laughs> Para maka-experience ng harvest dito.
Ito na. Ano?
Kasi Rodel, no.
Hintay guys.
Yun, huli. Ay, sus, Ginoo. Yan na naman tayo. Sa ganito na naman tayo. <laughs> Oh, nagpasilip na ang ano natin.
Magang araw.
Mainit na araw. <laughs> Mamaw na yung kumakagat.
Mamaw na, mamaw na.
<laughs>
Nagmamaw na, boy.
Anong hook?
Na.
Anong size yung hook mo, Nonoy?
Tingnan yung mga mamaw.
No. Anong size yan?
Arulop.
Ayaw ko na dyan. Maliliit dyan.
Ay, ay.
Laki na isang yun.
Teka lang, naglalagay ko.
Pare Man Rodrigo.
Yun, ayan na. Lalalala, malaki. Uhuy. Nagagwantis ako eh. Ay, mga tayo. Ah, ay, ay.
Mamaw na tayo, mamaw.
<laughs> Mama na tayo.
Mamaw! Alimaw!
<laughs>
Mamahaw.
Mamahaw na tayo, mamahaw ng tilapia, no, no? Ah, grabe yan mga tayo. Laki na nahuli ni Kuya Dick. Oo. Ba't andyan ka? Huwag ka dyan. Magtrabaho ka ha. <laughs> Ililigpit kita. Hindi mo siguro sumasabit. Size 6 to eh. Ito yung pinang-harvest tong ano eh.
Dapat mga size ano, 8, medyo malaki.
Isang araw eh.
Wala, hindi kinayang,
Hindi kinakayang maano madali no.
oh, dumudulas. Dapat medyo malaki.
Kaya dalawang biwas ko pa di mahuli ito. Palitan ko.
Oh, palitan mo ng mga size 8.
<laughs> Talagang pangmamaw.
Medyo malaki.
Ayan, ayan, ayan. Yun, ito, malaki to. <laughs> Nakadali ka boy ngayon. Boy, laki to.
Laki.
Oh, laki oh. Laki, laki. Laki panalo ko boy. Ah, ngalang-ngala.
Mamaw. Panalo.
Patay tayo nito.
Oh, hawak.
Sana makako.
Hawak ka na, na.
Ay, ang laki. Wala ko panalo.
Ano?
Ano para makuha to? Hindi, hindi, hindi. Okay to.
Tama.
Kailangan maglarga-larga to eh. Yo! <laughs> Huli! Jackpot mga to yo. Oh, huwag ka makakawala. Uy, thank you Lord. Sabi ko na nga ba. <laughs> Ay! Grabe. Grabe ng taw-taw. Sabi ko na nga. Ay, huli rin ni Katoy boy. Oh, oh boy. Galing.
Kaya,
<laughs> Swerte, swerte.
hindi tayo, pwede na ito.
Swerte tayo.
Pang-uwi ito.
Sabay pa tayo. Ayan, baka makawala to. Grabe, kalit lang yan. Pitik-pitik lang yan, boy. Yun, thank you Lord.
Dito, hey.
Safe na safe ka na ngayon. Ako na. Yes, sir. Thank you, Lord. Ah, grabe na yung mga huli namin, oh. Kachoy, ano, saan ka na, Rodolfo? Ba't ka umalis kasi?
Umalis pa siya. <laughs>
Ay, sayang Kachoy Rodolfo.
Umalis pa siya eh.
Hindi mawalan-walan talaga ng plapla dito, mga tayo. Sa gilid lang, mga tayo. Dito lang.
Hmm?
Diyan lang, din raw.
Dito, madami dito sa malayo-layo eh.
Dito lang sa gilid na to eh. Kala ko nga maliit, kaya ano eh. Ayan, tayo ulit.
Ay, grabe. Kakalagay ko lang. Tinakbo na kagad. Sige. Oh, ay. Oh, <laughs> yan dali rin. Ay, maliit lang pala. Kaya pa di mahuli-huli. Ay, nako. Oh my God. <laughs> Huli, ala. Ala, ala, laki, laki. Ay, ang laki. Boy, laki, boy. Ayan mga katoy, oh. Ah, grabe, ang laki, oh. Ah, malaki rin, boy. Ayusin mo, boy, ayusin mo. Ah, simple-simple na lang umarbis, ah. Ay, yung akin din. Huli na naman. Maganda-gandang size ka, Dudong. Yan, pwede na to, mga toy. Ah, ay, nako. Saan ka pa? Dito ka na. <laughs> Grabe. Kung nabibidyo lahat to. Hala, ano naman? Oh, yan na naman. Hala ka. Ay, sus, maliit. Magsawa talaga, oh. Kasi, ano, Eric Rodriguez. Tara na, Kachoy Eric. Mag-i-enjoy ka dito, Kachoy Eric. Eh, meron pang pain to. Kahit maliit lang pain natin, kinakagat. Oo, oh, yan na naman. Oo, oh, yan na naman. <laughs> Ala, grabe. Ala, dala-dalawa mo yan.
Ano?
<laughs> Dala-dalawa, oh.
Kaya, akala ko malaki.
Huwag yan. Balik natin kasi pagalitan tayo ni, ano, ni YT.
Lagpas na ito ng 3 finger oh.
Pag 3 fingers na ikit.
Oh. Pwede na ito.
Ay, wala. Ay! <laughs> Ang dami maliliit ngayon, ah. Binawian tayo ng mga ano, tiyanak.
Oh.
Eh?
3 finger. Lagpas na yan oh.
Ay, huwag yan. Arroyo yan eh. <laughs> Huwag yan. Pagalitan tayo kay Taglo mo. <laughs> Palitan ko ng hook to mga to eh. Grabe. Dami nakawala sa akin. Oh, malalaki yung dawi ngayon din. Danda lang. Uy. <laughs> Nag-i-enjoy ang isa dyan. <laughs>
Kanina wala eh.
Sama natin si kasi ano, Franklin. <laughs> Huwag nyo naman po i-skip po yung ads natin mga para sumahod na naman tayo. Para meron na naman tayong pangana sa pang gas, pang spice stock. Ang mga ano natin, anglers na kasama.
Ay, grabe, ang laki oh. Nahuli ni Manoy.
Si Jeep ala to.
Ang laki, grabe. Dito lang mga toy, oh. Yan ang kanya-kanyang diskarte lang kasi sobra kasing init eh. Yan oh. Ang daming anglers mga toy. Oh, nakakuha si ano, Kachoy Roderick, oh, ang laki. Nakailang ka na, nakarami ka na rin? Patingin nga huli mo. Ang galing ni Kachoy Roderick, oh.
Kasya mo din ang lagay.
Oh, grabe, ang dami na pala. <laughs> Grabe. <laughs> Ang dami na pala. Grabe naman yan. Ayan, huli niya. Katoy ni Kachoy Roderick, oh. Grabe, sakala ko, kukunti pa lang. <laughs> Napakarami na pala.
Gata ko lang talon eh.
<laughs> Diyan lang may kubol-kubol na yan mga toy, oh. Babayabasin natin yan. <laughs> Jokes lang. Dito kami ni Kachoy Rodel, oh. Yan. Pahinga muna natin mga katoy yung ano, cellphone kasi grabe ang init. Kanina maulan, ngayon mainit naman. Pero marami kami ng huli mga katoy. Yung iba rito walang video. Jackpot si Kachoy Del.
Roadchoy fishing.
Ayan na, mga katoy. <laughs> Di pa rin <laughs> oh, malapit nang mabreak ni Kachoy Del yung isa. Oh. <laughs> Grabe yan mga toy. Good size yan lahat mga toy. Di kami kumuha ng mga 3 fingers. Yan, thank you Lord. Pahinga muna kami, grabe ang init. Ay, nandun oh, kumakagat na naman. Kinakagat na naman yung isa ko. Ayan mga toy, oh. Ayan mga kababayan ko dito si Kachoy Del. Yan. <laughs> Ano Kachoy, okay ba yung natin dito?
Okay, gandang spot.
<laughs> Ayos no? Grabe magsawa. Talaga sa kabiwas. Natikman ni Kachoy Del kanina mga toy, yung biwasan. Grabe. <laughs> Magsawa siya sa kakabiwas. So ayan, eh, pahinga muna kami. Napakainit. Nakadali si Kuya Boy, oh. Dakulo ay. Nakadali man dayday. May laman? Oh, kupalan. Ano yan? Ala ka. Bag.
Lampin.
Bag bagaton dudoy. <laughs> Bag. Bag huli ni Nuno. Nakadali ka na naman tayan. Dakol-dakol naman dayday tayo. Ay, nakadali pala ay sa.
Gilid lang yan, doon sa taw-taw.
Oh.
Hindi mo nakahuli itong isa kong to.
Ito, taw-taw lang talaga sa kalam. <laughs> Sa gilid-gilid lang talaga mga mamaw. Ayan, ayos na yan, mga tay. Tatay yan, nakakawas tatay. Gilid lang daw. Doon siya mga tay nakakuha. Yung kasama si, ano, si best friend niya, ay tatay. Ay, grabe mga tay, napakainit na tapos uulan na naman. Ayun, oh. <laughs> So yun lang po muna siguro mga tay, no? Nandun na rin si Kachoy Del, oh, yung kasama ko. Yan, maraming salamat kay Kachoy Del, no, pagsama sa atin. <laughs> Sobrang nag-enjoy talaga siya kanina talaga mga tay. Grabe na <laughs> nasubukan niya yung harvest. Ayan si tatay, oh. Yan. Apta. Yan, oh. <laughs> Yan. Maraming maraming salamat sa inyo mga katoy, no? At yun na lang po muna kasi mag-aalas 12 na rin mga katoy. Medyo matumal yung ano namin ngayon pero maganda, maganda mga katoy kanina. Kailangan kasi mga katoy pag gaganong harvest na ganun, ay mabilis yung pukul ng pukul natin. So yun. Yan lang po muna mga katoy, no? Maraming salamat yan. Bagong Bayan Fishing Spot yan. Sa mga kababayan ko ulit dito. Yun, thank you. Di nakaring sila kabiwas, kabingwit, yung mga bros anglers, no. At siyempre, belated happy birthday kay Choy Michael, no. Yun, thank you, thank you, thank you. Ah, biniwas na naman.
Okay mga guys!
Ano, kinagat na? Sige nga.
Oh guys, sinusakop na.
Sige, sige. Ay, wala talaga. <laughs> So, yun. Thank you mga choy. Oh, mayroon nga. Oh, mayroon. Sabi ko sa'yo. <laughs> Oh, nakaisa pa. <laughs> Ayun, nag-enjoy talaga. Grabe. Grabe to. Sana ay paling doon yung ulan, ano. Grabe. Mandalo yung siguro yung ulan na yan, no?
Ano, kukunin? Kukunin to?
Kunin natin yan. 3.1 yun eh. <laughs> 3.1. Yun. Maraming salamat. Huli natin mga trio. <laughs> Grabe, panalong panalo ka dyan kasi. <laughs> Ito yung akin. Sa kanya rin to. Yung mga good size. Ayun. Ayos na rin. Thank you mga toy. Thank you mga solid subscribers natin.